Mami, ilang oras yung tulog, oh.
Ilang araw akong puyat. Wala akong maayos sa tulog.
Parehas naman tayo.
Naantok na nga ako, hindi nga kaya ng katawan ko.
Parehas naman tayo.
Hindi ka buntis, walang bata sa katawan mo.
Nagkaroon ng sagutan ang magpartner na sina Papi Galang at Harvy sa bagong upload na video ng reality show ng Toro Family. Inilabas ni Harvy ang kanyang saloobin kay Vince dahil sa palagi na lang raw natutulog ang kanyang buntis na asawang si Papi. Aniya ay buong biyahe nila simula umaga hanggang pauwi ng gabi ay natutulog raw ito sa sasakyan. Umabot raw sa isang araw na gumising lang si Papi ng 4 na oras para lang mag-live at muli na naman itong natulog, kaya minabuti ni Harvy na gisingin ang asawa ng alas 2 ng madaling araw. Napaiyak na lamang si Papi nang maputol ang kanyang tulog dahil aniya ay ilang araw na siyang puyat at mayroong mga araw na 2 oras lang ang kanyang tulog. Kung makumpleto man raw niya ang 8 oras na tulog ay putol-putol pa kaya raw sumasakit ang kanyang ulo at katawan. Nilinaw niyang hindi siya nagrereklamo dahil lahat naman raw na nangyayari sa kanya at mga desisyon niya sa buhay ay alam niyang dahil ito sa kanya. Iniiwasan raw niyang idahilan ang kanyang pagbubuntis pwera na lang kung talagang kailangan, ngunit ang kanya raw antok ay hindi na talaga niya mapigilan. Bilang buntis na kailangan ang mayat mayang pahinga at tulog, sinusubukan raw niyang magampanan ang kanyang trabaho. Ngunit minsan talaga ay bumibigay na ang kanyang katawan na kahit na mag-alarm pa siya ay hindi siya nagigising. Nahihirapan na nga raw siya sa nangyayari, hindi pa siya maintindihan ni Harvy. Hindi na raw siya ang nagdedesisyon sa kanyang katawan kundi ang bata sa kanyang sinapupunan, na kahit na ano pang gawin ni Harvey pagising sa kanya ay hindi kayang labanan ang antok at tuloy-tuloy siya sa pagtulog. Ani naman ni Harvy ay pareho naman silang puyat ni Papi, ngunit kailangan nilang magtrabaho, kaya nga sila bumukod. Saloobin ni Papi na hindi buntis ang asawa, kaya magkaiba ang kinakailangan niyang oras para makapagpahinga. Napaiyak na lamang si Papi dahil ngayon lamang raw siya nakakatulog ng maayos at nakapagpahinga ay ginising pa siya ng asawa. Dagdag pa niya ay kung kaya lang ng kanyang katawan ay nagtatrabaho naman siya. Anya pa ay nahihirapan na nga rin siya at kung pwede lang na manganak na siya ng maaga ay ginawa na niya. Punto naman ni Harvy na naubos ang oras ni Papi sa tulog. Hindi na raw nagiging productive sa isang araw ang partner. Masama rin daw para sa buntis ang puro tulog. Inamin ni Harvy na nahihirapan na siyang intindihin ang ginagawang ito ni Papi araw-araw. Sinubukan ni Harvy na kontakin ang ilang miyembro ng Toro family upang maglabas ng saloobin, ngunit karamihan ay hindi na sumagot sapagkat nagpapahinga na rin ang mga ito. Tanging si Vince ang kanyang nakontak at dito nga ay inilabas niya ang aniyay pagkabwesit niya kay Papi. Ani Vince ay magulo talaga ang sleep pattern ng nagbubuntis kaya sana ay intindihin na lang ni Harvy si Papi.
Mas mabuti raw na kausapin ni Harvy ang partner pagkagising nito sa kalmadong paraan.